Bitbit ang bag, namili ng dalawang kilo ng wombok si Brando sa Kadiwa on Wheels ng City Veterinary and Agriculture Office sa Baguio City Hall grounds. Ang presyo kasi nito, fifteen pesos kada kilo.
Murang-mura talaga compared to sa palengke. Pre, mura, kailangan din natin eh.
Anya, paraan niya rin ito para tulungan ang mga magsasaka na problema ngayon ang mababang presyo.
Sayang kaysa ginawang ganito, di ba?
Hmm.
Gagawin ganito na lang kasi tatapon ng ganun.
Pati rin si Rose na makyaw ng wombok at nakisimpatya ito sa problema ng mga magsasaka.
Sa amount at saka dun sa ginagawa nila, talagang bagsak presyo.
Higit pitong daang kilo ng wombok ang ibinenta ng City Veterinary and Agriculture Office mula sa dalawang magsasaka sa Barangay Pinsao Proper, Baguio City na humingi ng tulong para mabenta ang kanilang bagsak presyong mga ani.
Sa latest update namin from Amad, twelve pesos ang Chinese cabbage nung isang araw. Pero ngayon po, ginawa namin siyang fifteen pesos para kahit papano, mas madagdagan naman yung pupunta kay farmer talaga.
Sinagot na rin ng ahensya ang transportasyon at paglilinis ng mga wombok. Ang Kadiwa on Wheels ang isa sa mga paraan ng Department of Agriculture para matulungan ang mga magsasaka sa bagsak presyong mga gulay. Puspusan na ang kanilang pakikipag-usap sa mga magsasaka para maisalba ang kanilang mga ani.
Hinahakot po ito at siya pong idinadala doon sa mga identified areas for distribution uh, bilang selling point ng ating mga uh, <clears throat> excess or uh, over uh, itong mga excess uh, produce um, na gulay, particular na itong repolyo.
Tunayan, nakarating na sa iba't ibang parte ng Northern Luzon, Central Luzon at Metro Manila ang mga aning gulay ng mga magsasaka sa tulong ng Kadiwa Program. Pero sa kabila nito, inihayag ng ahensya na maganda pa rin ang presyo ng mga gulay at unti-unti nang tumataas ang mga presyo nito.
Maganda pa rin yung ating presyo ng uh, mga highland vegetables natin dito sa region, uh, Charles, ano? Of course, meron tayong overproduction ng ano, nung uh, repolyo na ito nga ay patuloy pa rin nating uh, tinutulungan yung ating mga vegetable farmers ng Benguet.
Nakipag-usap rin ang ilang opisyal ng Department of Agriculture Central Office sa mga magsasaka sa Benguet noong Miyerkules at inihayag nila ang mga dagdag na pasilidad na itatayo sa rehiyon para mabawasan ang pagkasayang ng mga ani ng mga magsasaka. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.